Magandang magandang hapon po mga kapatid. Ito po, araw po ng pagsamba ngayon. Dito po sa Dila-Dila. Araw po ng Martes ngayon. Meron po kasi kaming pagsamba ng araw ng Martes at Biyernes. Ito po, tignan niyo po itong aking pinsan, no? Mm. Sinama ko po ito. Ito po ay, ang reliyon niya po nito ay ano, Katoliko. Sinasama ko po pag sumasamba po kami sa I N C. Yan. Ito po. Paalis na po kami.
Vlog ko na.
Uh, <laughs> uh, ito yung panganay ko. Tignan nyo. Nag-outing. Nung umalis siya, ang taba niya. Yung pagbalik niya, ang payat niya. Oh. Isang linggo lang sa outing. Uh,
Yan po, babalik na po.
sige po, mga